Hi mga ka-A+! This is PaintBabes Sash. Ayan, hindi ako kakanta pero bibigay ako ng mga hugot lines ng mga taong iniwan. <laughs> Okay. Sabi mo ikamamatay mo kapag nawala ako. Eh, ba't buhay ka pa? Tagal naman, no? <laughs> Gantong oras mo din sinabing di mo ko iiwan. Nyari, san ka, ha? Azar? May pa-couple-couple watch pa kayong nalalaman. Eh, di ba wala naman siyang time sa'yo? Ouch. Love is in the air daw? Ah, kaya ka pala iniwan sa ere. <laughs> Ang forever ay parang lumilipad na elepante. Walang ganon, ha? Walang ganon, ha? Ha? Walang ganon. <laughs> Okay? <laughs> Bye-bye mga ka-A+. Mwah. Ayan, see you again mga ka-A+. Kita-kita tayo sa mga mall shows and events. Ayun. Bye-bye. Love you. Mwah.